Hindi niya alam kung anong mas malakas, ang kabog ng dibdib niya o ang bulong ng konsensya niya. Sa mundong ito, minsan, ang pinakamahirap gawin ay ang tama, lalo na kung walang nakakakita. Si Boyet, isang batang palaboy, gutom na gutom at nanghihina. Habang naglalakad sa eskinita, may nakita siyang lumang pitaka sa daan. Nakabukas, kita ang limang daang piso sa loob. Wala namang tao, walang nakakakita. Hindi niya na alam ang lasa ng kanin. Ang sikmura niya, pinipiga ng gutom. Dahan-dahan niyang dinampot ang pera. Hindi niya napansin, nanginginig na pala ang kamay niya. "Patawad po," bulong niya, habang itinago ang pera sa bulsa. Naglakad siya papunta sa isang tindahan para bumili ng pagkain. Pero bago pa siya makapasok, isang boses ang umalingawngaw sa likod niya. "Boyet." Napako siya sa kinatatayuan, dahan-dahan siyang lumingon. Ang may-ari ng tindahan, matanda, payat, nakatungkod, nakatitig sa kanya. "Hindi iyo yan, di ba?" Para siyang sinampal ng realidad. Hindi na siya nakapagsalita. Nanginginig ang labi niya. Ang perang kanina ay parang sagot sa dasal. Ngayon, isang mabigat na tanikala sa kanyang dibdib. Marahan niyang inilabas ang pera, iniabot sa matanda. Tahimik lang ito, pero sa mata nito, may isang bagay na hindi niya maipaliwanag. Hindi galit, hindi lungkot, kundi ang totoo, ngumiti ang matanda. "Nakakagutom ang kahirapan, anak, pero hindi mo kailangang mawala ang sarili mo para lang mabuhay." Sa halip na pagalitan, binigyan siya ng isang supot ng tinapay at gatas. Minsan, sinusubok tayo hindi para parusahan, kundi para ipakita kung sino talaga tayo. Ang pagiging tapat, hindi lang sa harap ng iba. Ang tunay na dangal ay kung paano ka kumilos kahit walang nakakakita. Laging may nakakakita at minsan sila pa yung pinaka hindi mo inaasahan dahil darating ang araw, ikaw naman ang susubukin. Sa gutom, sa tukso, sa pagkakataong walang nanonood. Ano ang gagawin mo? Comment and subscribe.